Yan! Good morning, good morning, good morning mga brother. Recording natin ngayon, araw ng Biyernes, kaya
Oh, ano, bakit?
ang gagawin natin ay magpa-change oil mga brother. Pa-change oil tayo para maganda ang hatakan ng sasakyan natin. Ayan! Check nyo rin, check nyo rin palagi kung ilang kilometer na yung tinakbo nyo para ma pwede na ma-change oil yung sasakyan nyo.
Paano masabi?
Kaya ingat-ingat sa mga brother natin na kung saan bumabiyahe na at siguro mga nakarami na kayo. <laughs> Mamaya susubukan natin pabiyahe pagkatapos mag-change oil.
Hindi totoo yan.
At susubukan natin i-vlog yung pag-change oil ni Kuya. Sana hindi siya busy. Kasi kung minsan marami nagpapa-change oil kaya busy siya.
Bola lang yan.
So pupunta tayo ngayon doon sa Tandang Sora. Susubukan natin mag-video. Okay? So shout out sa mga brother natin bumabiyahe dyan. Ingat, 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 ingat. Ingat kayo mga brother. At sa mga sa hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like and subscribe na kayo mga brother. And click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So ano pa hinihintay nyo? Tara! Let's go!
Yan mga brother. Nakachamba pa mga brother.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Brother. May pipikapin ako dito sa ano, Malabon Bayan.
Bola lang yan.
Papuntang S M North. Ayos! Ayos mga brother. Hindi kagad tayo na zero. <laughs> Kaya, pupunta na natin at baka makawala pa. Ayun mga brother. Touchdown is S M North. Ang daming taxi mga brother. <laughs> Naging sinturon na sila sa pila ng taxi sa S M North. <laughs> So, pupunta na tayo doon sa Tandang Sora para magpa-change oil, okay? Let's go! Ginawa naman nila, no? Kinuha ng ano yon? Kinuha ng, <laughs> ng malakas. Sayang yun, ah.
Pamalate pa naman yun. Tangina. Saan ba yun? Skills International Company. Malate sa Mabini.
Putik na yan, sayang. <laughs> Ang dami, marami, maraming abangers dyan eh. Diyan din sila tumatambay.
Ang dami nga namin, parang para kaming langgam dito eh. Sunod-sunod. Eh.
Sana wala ganong nagpapagawa. Minsan kasi daming nagpapagawa dito, mga brother.
Grabe. Doon nga yun daan.
Ayun nga, oh. May ginagawa nga sila, brother. May ginagawa nga.
Diyan si Bal. Si Bal. Ha? Kumain? Ah, sige, antayin ko na lang. Papachange oil ako? Ano yung ginagawa niyo?
Fluid lang.
Ah, fluid lang.
Brake fluid. Saka power steering.
Ah.
Saglit lang.
Ah, sige. Antayin ko na lang siya.
Pag-check. Puta, magpapalaban yung binti mo sa clutch eh. Eh, hindi. Yung krudo lang, hindi na nagkakalayo dyan eh. Oo, hindi na. Hindi rin. Ah, konti lang diferensya kasi. Pinakarga akong five hundred. Galing pa kami na ano. Tapos maandar lang siya. Walang patayan makina. Kaya okay na rin, sabi ko. Less maintenance pa to. Oo, yan, hindi ako makabirit yan ha. <laughs> Inipit ako kahapon ng Fortuner sa highway. Tarantado ito, sabi ko gano'n. Ayaw ko palikoy. No? Oo, sabi ko, ingat ka lang, sabi ko, ayaw ko kung ano. Pinapilitan tuloy na birit-birit yan. Pero mas may ilulusot. Oh, mas may power na kasi.
Hmm. Tatlong litro lang yan.
twenty forty.
Ano nga mga brother, no? Time check, three forty na. Natapos na ako magpa-change oil. Dito sa store na to. Dito to sa may Tandang Sora mga brother sa may Culiat. Kung gusto nyo mura magpa-change oil, punta na kayo dito. Itong store. Yan. Salamat pala kay Idol Bal na siya yung gumawa. Siya pala yung gumagawa sa akin mga brother. Siya yung gumagawa ng four five. Kaya sasakyan. Kaya tara, biyahe tayo. Susubok tayo bumiyahe. Sana makarami tayo.
Hindi totoo yan.
Makakuha tayo pang So, yung kinarga sa akin lang is ito mga brother. Mas maganda to, every five thousand lang. Every five thousand, change oil ka. Every five thousand, change oil. Mas maganda yun. Okay? Kaya, eh, nasa sa inyo naman kung anong langis gusto nyo. Basta ito yung ginagamit ko langis. Yan. So, mabuhay kayo! Ah, Brother Bal, salamat, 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 salamat. Okay, let's go!
<laughs> At yun na mga brother, ang magandang nangyari sa biyahe ko ngayong coding na to. Nakapaghatid ako Muntinlupa, tapos galing Las Piñas, nakatangay ako mga brother, papunta dito sa Ortigas. Nandito na ako ngayon sa Ortigas mga brother. Time check, pasado alas onse mga brother, pasado alas onse. At naka trenta pa ako, kaya good vibes, good vibes, good vibes. Ganyan ang dala-dala ng good vibes sa atin mga brother. So, hanggang dito na lang yung vlog ko sa araw na to. At ingat-ingat sa mga brother natin na bumabiyahe pa. Kung saan, nag-aabang-abang pa sila. Baka sakali. Kaya ingat-ingat kayo mga brother, ingat-ingat kayo sa inyong pagbabiyahe. Sa mga naka hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, subscribe nyo, Aklanon T V mga brother, para updated kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. So, hanggang dito na lang mga brother yung vlog ko sa araw na to. Maraming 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 salamat sa inyo. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So, tara, uwi na tayo mga brother. Let's go! Uwi na tayo at babawi tayo ulit bukas. Malinis na ang ating mga kakalsadahan mga brother. Malinis na malinis na siya. Ganito na siya katindi. Kahit dito sa Mega Mall, gwardiya na lang ang mga natitira mga brother. <laughs> Gwardiya na lang ang natira sa Mega Mall. Ganyan katindi. Ito, may taxi, nag-abang pa. Baka sakali ba si kuya?
Tayo naman ng baybay ng EDSA.